Ayan, Tay. Magkano yon? 1,2.
Aling.
Oh, ito po, oh. Tapos yung kakanin para may makain kayo sa daan.
<laughs>
Tapos kukunin nyo na rin po yung isang bangus. Tapos kuha kayo ng ano.
Ay, hindi na, hindi na.
Oh! <laughs> Saan ka galing?
Hugas ng isda, ate, oh.
Ah, ayan mga kawander kasi oh, wala nang laman yung ref namin kanina yan kasi bagong palengke lang kami. Ngayon punong-puno na naman siya. Ay, may hotdog pa pala na malaki. Ay, bago lang ba yon?
Oo, bago lang yun.
Oh, kasi wala nang laman yung ref namin. B! Oh, yung cake na niregalo sa akin. <laughs> Mayroon pa. Ba't hindi nyo kasi kinakain? Ayaw ko kasi matamis. Ito, anong gagawin mo dito na lanta na? <laughs> Yung ano ba yan?
Ano ba yun? Anong tawag yun, ate? Yung
Oh, puno na naman siya. Ang dami pang nililinisan ni Wonder Kasambahay Vlog. Tapos, syempre, yung gulay natin. O, di ba? Pang 1 week natin to, di ba, be? O, 1 week namin yan. O, wala nang laman, oh. Kasi sa mga katapusan siguro, mag-ano na naman kami. Mag-grocery. Kasi tuwing nag-grocery kami, mga ka-wonder, pang 1 month supply. <laughs> Kasi ang hirap nung ano, lalo na at lagi kaming busy ni Wonder Daddy. Minsan nga nagkukulang pa yung isang araw. <laughs> Mayroon kaming nire-resched pag may ginagawa kami na hindi na namin magawa. Kasi nagpahinga ako kasi kung makikita <laughs> nyo sa boses ko, <coughs> medyo inuubo ako tapos ilang araw na masama yung pakiramdam ko. Ah! <laughs> Ang dami pa pala lang isda na lilinisan, oh.
Natulungan ako ni Wonder ate.
Oh, yung isang pusit dyan na ano, yung isang pusit dyan na.
Kasi niya ate na may pusit siya.
Ay, narinig niya.
Oo.
Ang lakas pala ng pandinig niya.
<laughs> Ano, ulam niya yan?
Sana all, malakas ang pandinig. Nahugasan niyo ba yun, oh? Ano, Wonder Woman Vlog?
Hindi pa, te.
Ah, kumuha ka na doon ng kakanin.
Oo.
Kumuha ka na? Hindi niyo pa nahugasan yun. Hugasan niyo nga doon yung anot kasi pag-imbakan natin ng tubig yun. Oh!
Babaran ko muna yun.
Ba't parang ang iksi naman ng hose?
Ganyan lang naman. Ito lang naman binili ni Kuya. Ilang bang litro? Litro? Litro.
Anim na dipa, sabi ko.
Ito, ay, tama lang. Baka hinati lang niya. Baka hinati lang ni Kuya.
Ay. Bitin.
Talaga. Dapat hanggang doon. Babaran ko muna.
Dito kayo, pag ano, Len, naglalaba kayo, dito na lang. Iusok nyo na lang dito, ah.
Nabili mo dito?
1,050 yan.
Mura na.
Oo.
Kuhanan mo rin. 1,550.
1,050. <laughs> Yung kay Wonder Kuya, akin na nga tayo, ibigay ko na.
Mami!
Ah, saan yan?
Mami daw.
Bakit, anak? Hoy, bakit mami na yung tawag mo sa akin? Dati mama lang.
Mami na.
Mama lang, nak. Hindi ako sanay ng mami.
Mayaman yun.
<laughs> Pang mayaman lang yun, nak. Papayaman pa lang tayo.
Ate, magpabili ka rin ganito.
Ay, iilan lang yan eh. Ang marami yung ano, yung isa.
Yung Saan?
Yung isa. Yung parang ganun sa sabon. Oo. Ganun yung marami.
Din yun, yung
Sa susunod na pupunta kami.
Ganon din yung price nun?
Hindi, mas mura kunti yon.
Mura yun.
Ay, mga ka-wonder, kasi hatid natin to kay Wonder Kuya. Mura lang yung pusit sa ano, palengke, 100. Ay! Ala, si tatay. <laughs> Tay, namalengke kami. Ang dami naming isda na pinamalengkehan.
Ay. Bangus at saka pusit ang tinda ko.
Kaya nga po.
Meron pang apat na bangus.
Ayun lang.
Saka pusit na.
Sandali lang po, sandali lang. Wonder Kuya? Pusit. Pusit.
Ay. Thank you.
Umura lang yung tag 100 lang ang isang kilo. Oo. Sa bani. Tag magkano pusit nyo, Tay?
120 ang tinda ko.
Ah, 120.
Ang punan ko, eh, 100 ang punan ko doon sa Dasol kasi.
Tapos?
Ito ay 200 ang kilo.
O yung, Naalala nyo ba si tatay, mga ka-wonder?
<laughs>
Siya yung binilhan namin ng ano.
Nung October 20 yun.
Ay, alalang-alala pa ni tatay.
Oo, doon sa kalsada.
Oo, kasi nabalitaan namin nung nakaraan, sabi ni Ate Nining, pumunta daw kayo.
Dito.
Oo. <laughs> Ano, nagulat ako, sino yung tumatawag? Pagtingin ko si tatay pala. O, ilang kilo po ba yung ano nyo, pusit?
Ay, hindi ko alam kung ilang kilo pa itong.
O sige, kunin ko na po yan lahat para ano, makauwi na kayo. Ayan si tatay.
Wala akong kiluhang malaki.
Opo.
Wala akong malaking kiluhan. Ading.
Ay, malaki. Sandali lang.
May kilo.
Ano?
Pero yung maliit.
Kuya Tutong, may kiluhan ka? O, yung kiluhan po, yun na lang. Yung kiluhan nyo na maliit.
Ah, ay, wala siyang kiluhan daw?
Parang wala po yata eh. Ayan, mga ka-wonder, oh. Para maubos na yung paninda ni tatay. Siguro nasa ano yan, 4 or 5 kilo.
Ay, mga ka-wonder, tignan. Ah, sabi ko na nga ba, ang galing ko. <laughs> O sige, gawin mo ng 5 kilo yan.
Kulang
Oh, kulang, kulang 5 kilo.
Oh, kulang ng konti lang.
Mga konti lang. Ayan, mga ka-wonder, kasi nung kabataan ko, tindera ako sa palengke.
Hindi, wag na, wag na. Hindi.
Ayan, ito po. I-label nyo na lang. Ay, sige po, sige po, ilipat nyo na lang. Kasi mga ka-wonder, oh, nung kabataan ko, lumaki ako sa palengke. Ako yung tindera ni Wonder Nanay Vlog.
Tuyo.
Kaya sanay ako. Sanay ako sa mga kilo-kilo ba.
Gulay.
Magkano yung bangus mo?
200 na lang ang kilo.
Kano yan, tatlo? <laughs> Ah, sabi ko na.
Tatlo.
Wala.
O, tatlo. O, 600. Tapos magkano yon?
600 din.
Lima.
Bali, lima, one, 20, 600.
Lima. One? Magkano po?
Six.
600.
Magkano ba yun?
Tapos 600 din.
Oo.
One, two.
One, two.
Ayan, mga ka-wonder.
120 ba yun?
Kukuha lang tayo ng pambayad. Ayan, mga ka-wonder, kasi ibibigay na natin to kay tatay. May kakanin din ako kasi nga, mga ka-wonder, galing lang kami sa palengke, kagagaling lang namin, oh. Ang dami naming pinamalengke. <laughs> Tapos, nandun sa labas nga, kung nakita nyo kanina, andun sa labas si Wonder Kasambahay Vlog, naglilinis ng mga isda na nabili namin. Kaso si tatay kasi, ang layo pa ng pinanggalingan niya, bi. <laughs> Si tatay. <laughs> Ayan, ayan. Oo, di ba? Ayan, tay.
<laughs>
Magkano yon? One, two.
Aring.
Oh, ito po, oh. Tapos yung kakanin para may makain kayo sa daan.
<laughs>
Tapos kunin nyo na rin po yung isang bangus. Tapos kuha kayo ng ano.
Ay, hindi na, hindi na.
Hindi, para may pangulam po kayo. Ito, oh.
Hindi, hindi na, hindi na.
Tapos kuha na rin kayo ng pusit.
Hindi, hindi na.
Hindi na, oo.
Hindi na.
Oh, pang-ulam mo tayo.
O, pang-ulam nyo.
Hindi na,
Kasi ito, bibigyan ko rin yung mga kapatid ko.
Hindi na ta, marami na kaming Nag-iwan ako ng pusit sa amin.
Po? Eh, di kunin nyo pa rin.
Hindi na.
<laughs> Ito na. Kuha na po kayo dito, oh, mga ano.
Tay.
Para ano din.
Oh, grapes tayo.
Kasi po, ano, di ba?
Tubig, inom ka?
Two.
Hindi na.
Ha? Jay!
Ito po para may pang-ulam din kayo.
Ha?
May tubig na ito.
Oh, ito po.
Hindi ka inom ng tubig?
Ilagay ko na dito, tay, ha. Ayan si tatay, kung naalala nyo siya. Ilang buwan na yung ano natin, yung nabilhan din na. Oh, <laughs> alalang-alala nga niya.
Oy, be, tanghali na. Baka di pa kumain si tatay.
Oo.
Kain ka muna, tay. Sa loob.
Kain muna kayo, isda ulam namin.
Kumain na ako.
Ha?
Tapos na.
Kumain ka na? Hindi, may ulam doon. May gulay.
Dito.
Gulay yun. May isda.
Ibigay natin, ibigay ko kay Wonder Kuya to isa. Oh, ito Wonder Kuya. <laughs> Itong bangos. <laughs> Ah, asa na yun?
Thank you. May pahabol pa, may bangus pa, oh.
Ayan.
Pangsigang.
Ah, kami na po.
Ay.
Kami na, ilagay na dyan. Kami na lang.
Ayaw mo kumain?
Salamat, tay, ha.
Hindi na, kumain na ako na ako.
Tubig, tubig.
Oo.
Hindi na, Yung pinakain mo sa akin, Greg.
Kasi ano.
Ayaw magtubig?
Hindi na. Sige, salamat.
Oh, sige po, sige po, sige po, tay. Sige, salamat din po, ha.
Salamat.
Sige po.
Ingat kayo, tay.
Ingat po kayo, opo.
Ingat kayo.
Sige.
Sige po, sige po, ingat. Ayan, tatay, si tatay. Ayan, mga ka-wonder, oh, di ba? Kasi bibigyan natin sila, ano, Wonder Nanay Vlog.
Akin na isa.
Ayan, di, ilagay mo na. O, di ba?
Pero fresh pa tong
Oo, yung pusit niya. Marami nga pusit ngayon. Ayan, mga ka-wonder. Maraming maraming salamat sa panonood. Tsaka syempre kay tatay na nagpunta dito, nag-effort talaga. Oo, ang sipag niya talaga, talagang saludo ako kay tatay. Ayan, mga ka-wonder. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless us all and see you again in our next vlog.